I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, ah, especially dun sa mga beginners, no. Ayun, ah, huwag na natin patagalin mga ka-D I Y. Meron kasing dinala dito yung tropa, ah, nagagawa kasi siya. Ah, problem kasi wala kasi yung tester niya, kaya dinala niya na muna dito kasi hindi niya matrace yung ano, wala kasi yung kanyang tester. So dito mga ka-D I Y, ang naging issue nito ay ah, walang signal, walang busina, ayan, tsaka yung atras, ah, wala siyang tunog. So pati yung ilaw dito ay eh, medyo mahina. So dito mga ka-D I Y, uh, dahil nga wala siyang busina, wala siyang signal, yun. Ito kasi yung unang nagiging issue dyan, yung tinatawag natin na four in one. No? four in one module, nandito na yung busina, yung signal, magkakasama na yan dito eh. Ngayon, ang ginawa mga ka-D I Y, pinalitan din nila ng isa pa. So ito yung pinalit. Yan. Pero ang issue, ganun pa rin. So hindi pa rin siya gumagana. Ibig sabihin, hindi ito ang kanyang uh, pinakasira, no? Yan, i-on muna natin. Yan. Kahit nga yung panel, halos wala rin ilaw eh. Oh. Yan. Pero umaandar to. Uh, hindi ko na paandarin kasi hindi ko maiangat eh. Uh, dito, pagka nag-signal tayo, wala. So wala siya talaga. Yan. Busina, wala din. So ang ginawa natin dito, isang mabilis na pagtitracing dito mga ka-D I Y. Uh, hinanap natin dito kung ano yung uh, wala or yung may putol dito mga ka-D I Y. So ganito yung ginawa ko dito para mabilis ko siyang matrace. Uh, papakita ko lang sa inyo, gumamit ako nitong, ayan, gumamit ako nitong ano, uh, cord, power cord, no. Sasaksak ko lang ng isa mabilis. So ayan, sinaksak natin yung power cord. Uh, iningatan lang natin yung positive, baka dumikit dito sa negative, you know, yan, negative. And then, ang ginawa natin, kumuha tayo ng isang wire, itong wire na to. Ayan. Itutusok natin dito sa negative. May negative kasi yan dito, ayan oh. Dito sa may kanyang uh, five in one. Yan. Ang ginawa ko, tinusok ko yung kanyang negative dito. So, tutusok ko lang ng isang mabilis. Okay, so yun na nga, no, nag-jumper tayo dito. At uh, ayan, naglagay tayo dito sa may negative line, no, netong uh, five in one. So, ito yung five in one. Ngayon, uh, si-signal natin. Yan, signal naka-on yan, no, na naka-on. Nakasignal yan pero walang nangyayari, no, wala kang naririnig na parang tunog niya, no. Pero once etong dulo, etong dulo ng parang negative dito, etong dilaw na to, pag nilagay ko yan dito sa negative, ito yung negative, no, yung papunta sa battery, eh maririnig mo tutunog yan. Yun, no. So ibig sabihin, uh, sira yung negative nito mga ka-D I Y. So tatanggalin ko, ayan, no. So ayan, lalagay ko siya. Yan. Fix muna natin dito. So ayan. So nakalagay na siya mga ka-D I Y, meron na siyang signal, and then meron na rin yung busina.
Yan. So dito, yung reverse meron na rin yan, reverse. Yan. So ibig sabihin dito mga ka-D I Y, ayun nga, uh, putol yung linya ng negative nito kaya nawala yung power nung lahat nung kanyang uh, signal, busina. At uh, yan, yung sa may reverse. At uh, gano'n lang yung ginawa ko, no? Nag-bypass lang ako. So ang gagawin ko dyan, magba-bypass na lang ako ng isang linya ng negative papunta doon sa likodan, no? Sa may kanyang controller. At uh, yun, ang ganda lang mga ka-D I Y, isang mabilisan lang yun. Uh, hindi ko napapakita yung pagkakabit ko ng negative sa likod, madali naman na yun. At uh, yun, thank you, maraming salamat.